Mainit at pasabog na pagtanggap ang nararanasan ng pambato ng Pilipinas na si Ahtisa Manalo sa Thailand ngayon. Let's take a look.
MAKULIT P H, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Hello pageant lover, hello universe, welcome to my YouTube channel. Talagang umarangkada ngayon ang pambato ng Pilipinas na si Maria Ahtisa Manalo matapos itong dumating sa Thailand bilang isa sa mga espesyal na presenter para sa Mister International twenty twenty-five. Pagbaba pa lamang niya sa paliparan, sinalubong na siya ng mga tagahanga at ilang Thai netizens na agad na namangha sa kanyang ganda at personalidad. Hindi lamang simpleng pagtanggap ang nararanasan ni Ahtisa dahil mismong sasakyan ng Miss Universe Organization ang sumundo sa kanya. Isa itong malinaw na patunay na malaki ang tiwala at suporta ng organisasyon sa kanya bilang kinatawan ng Pilipinas para sa nalalapit na Miss Universe twenty twenty-five. Bukod sa kanyang papel bilang presenter, dumalo rin si Ahtisa sa ilang media interviews kung saan ipinakita niya ang kanyang kahusayan sa komunikasyon at pagiging kalmado sa harap ng mga tanong. Marami ring mga event ang naka-line up para sa kanya, mula sa official gathering hanggang sa mga charity-related appearances na nagpapatunay na isa siyang hinahangaan hindi lamang dahil sa kanyang kagandahan, kundi pati na rin sa kanyang malasakit at dedikasyon. Sa dami ng mga kaganapan, kitang-kita na si Maria Ahtisa Manalo ay isa sa mga pinaka sinusubaybayan kandidata ngayon. At habang papalapit ang Miss Universe twenty twenty-five sa Thailand, mas lalo pang tumitibay ang kanyang presensya bilang isang pambato na tunay na karapat-dapat na ipinagmalaki ng sambayanang Pilipino.